Hindi sinang-ayunan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang naging pahayag ng Senado na tila masyado raw minabadali ng gobyerno ang pagpapatupad sa modernisasyon sa mga pampublikong sasakyan sa bansa. Sinabi ng Pangulo na maraming pagkakataon na raw ang ibinigay sa mga ito, kaya't wala na raw dahilan para hindi ito maisakatuparan pa. Nagbabalik para sa detalye ng balita si Criza Lopez.
Nanindigan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na hindi siya sang-ayon sa resolusyon ng Senado na suspendihin ang programa ng modernisasyon sa jeepney. Giit ni Pangulong Marcos na hindi siya sang-ayon ang sabihin ng Senado na minabadali ng gobyerno ang pagpapatupad ng Public Utility Vehicle Modernization Program o P U B M P. Binigyang diin dito ang pitong beses na pagpostpone sa deadline ng consolidation.
I disagree with them because sinasabi nila, minadali. This has been postponed seven times. The modernization has been postponed for seven times.
Aniya, susundin ng pamahalaan ang majority na nag-consolidate para makasali sa programa.
And those that have been that have been objecting or have been crying out and been asking for suspension are in the minority. eighty percent have already consolidated. So paano naman? Di pa, uh, eh, yung twenty percent ang magde-decide yung buhay ng one hundred percent. So pakinggan natin yung majority.
Dalawamput tatlong senador ang sumang-ayon na pansamantala munang itigil ang programa habang may mga katanungan at hinaing pa ang hindi nasusolusyonan ng Senado. Sinimula ng programa noong twenty seventeen na layong palitan ang mga jeepney sa lansangan ng mga modernong jeep na gumagamit ng Euro four compliant engine upang maibsan ang polusyon sa daan. Samantala, pinasalamatan naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B si Pangulong Marcos sa naging pahayag nito at ang patuloy na pagsuporta nito sa programa. Ayon kay L T F R B Chair Teofilo Guadiz the third, ang matatag na pangako ng Pangulo ay nagpapatibay sa kahalagahan ng modernisasyon ng sistema ng pampublikong transportasyon ng bansa para sa kaligtasan, kahusayan at pagpapanatili ng kinabukasan ng bansa. Para sa EuroTV News, Criza Lopez, sumasaludo sa bawat Pilipino.